Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo, okay? So sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel, hit the subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko po lahat ng likes, comments, and share. If you want to avail yung mga products na available sa amin, doon na lang po sa aming TikTok shop. Ayan, Unipri, UNIPRI. Okay? So, natapos na po yung pagpapareading ko, yung personal reading. Ang open na lang sa reading sa akin is VIP reading na lang, guys. So, if you want to know more about that, doon na lang po sa channel namin. Page pala. Madam P. So, ano lang po yun, video call or meet up yung setup noong ganun. And yeah, let's start. Pero yung regular reading, hindi na siya available. Okay, so let's start. What do we have here for the sign of Virgo? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Sana okay lang kayo, guys. Maraming salamat po sa mga nag-follow sa akin. Page of Swords, Page of Wands. Wow. Ayan. So, may mga bagay kang ginagawa ngayon sa sarili mo. Yung iba, pwedeng may kinalaman ito sa mga bagay na inaaral mo, mga improvements, more on improvements, no? When I see the Page of Swords and Page of Wands, kung hindi man ikaw, maybe children or particular na bata or maybe a teenage person sa buhay mo. Okay, may mga pinagfo-focusan ka, mga changes na ginagawa dito. And yung iba sa inyo, maybe changing your looks, no? Or yung habits mo and things na makakatulong sa'yo para mas mukhang maging mas bata. Yung iba naman, there's something here na pwedeng inaaral mo dahil might be nung kabataan mo, gustong-gusto mong malaman o matutunan itong bagay nito. So, yeah, a lot of you is pwedeng mas nandito ang focus sa child energy. So, yung iba maybe looking young, etc. ngayon, and that's good, lalo na with the Magician, kasi marami ang mas maa-attract or mas matutuwa sa kung ano man yung mga changes na gagawin mo. Yung mga iba sa inyo, yung mga aaralin mo, ayan. So, marami ang makaka-appreciate and mas makikita nila yung, parang madadagdagan yung value mo, alam mo yun, once na ginawa mo itong mga changes mo na ito. So, maraming tao ang mas makikita yung ganda mo, yung value mo, yung kagalingan mo, na once na nailabas mo itong mga bagay na ito. So, let's get naman yung energy ng person na nakakonect mo. Don't forget na mag-comment dyan guys sa baba. Sobrang ma-appreciate ko yan.
And while shuffling, guys, please do follow yung aming Facebook page, Bandang Sibol. Ayan, please do follow me there para makita mo naman yung mga creation ko na kanta. <laughs> So, hopefully mapanood mo rin ako. Okay. Okay. Yung person na kakonect mo dito, you do have here the Page of Pentacles. This could be a person na pwedeng kakonect mo na siya nung kabataan mo pa, maybe yung during the time na ikaw nag-aaral pa, or yung iba sa inyo, this could be a person na connected kayo through a child, okay? So, malaki ang importansya nitong child or children dito sa connection na to, or yung childlike spirit. So, yung iba sa inyo, pwedeng ano, kabataan mo, kakonect mo na tong taong to. Okay? And you do have the Two of Swords. So, this person could be undecided for now. And pwedeng meron siyang choices eh. So, pagdating sa love, pwedeng may kakonect pang isa itong person na to. And you do have the Six of Cups, but mas nasa isip niya is the past. So, if you are the past person, nasa isip ka nitong person na to. Okay? So, if you're the present person, kasi honestly, I cannot tell yung iba sa inyo. This is general reading. So, yung iba sa inyo, pwede may iniisip siya na may kinalaman sa past niya. May kinalaman sa childhood memories niya, etc. Okay, nagets mo? <laughs> Nagets mo yun? By the way, active na ulit yung isang channel namin, which is the Madam PTV. Medyo maloko yung version ng reading doon. So, if you want to check it out, Madam PTV. Yung iba, follower ko na rin dyan doon eh. So, ina-announce ko lang, may mga videos na kaming i-upload doon. So, emotions ninyo sa isa't isa na person na ito. You do have the moon. Okay. So, the moon is about your dreams and things in the past. So, ito yung mas nakikita nating importante kasi sa'yo eh. So, sabi ko nga sa inyo, yung iba sa inyo pwedeng past, mga bagay na gusto mong gawin sa buhay mo, anything na may kinalaman sa past, ng childhood mo, mga bagay na gusto mong aralin, etc. And pwedeng people in the past. So, nandito yung focus mo ngayon. And looking forward ka sa future na kung ano man yung ginagawa mo ngayon is makakatulong or magbe-benefit ka sa future nito. And pagdating sa love, yeah, I can see a past person na yung iba sa inyo, iniisip mo itong past person na to and you're thinking about the future. Kumbaga, hindi pa rin nawawala sa'yo na kung may mga challenges man ngayon, hindi nawawala sa'yo na in the future, magiging okay din ang lahat sa inyo nitong taong ito. So, emotion ng person na kakonect mo for you, you don't, Guys, sobra siya nalulungkot. The Five of Cups is here. Ito yung pinakamalungkot na card, guys. And nakikita natin sobrang nasasaktan siya, nalulungkot siya. This person is really admiring you. The Empress. Sobrang ina-admire ka niya. Yung nandun yung paghanga niya sa'yo. More on physical to or anything na pinapakita mo maybe sa social media, etc. And whatever you are showing or how you present yourself to the world, 'di ba? Yung mga bagay na pinapakita mo, yung itsura mo, kasama din yun. So maybe may mga changes kang ginawa sa itsura mo and this is part of kung bakit nalulungkot itong person na to kasi parang nakikita ka niya as something na I cannot have eh. Hindi ko kayang makuha to or hindi ko, parang your person is currently with the devil. The keyword here is obsession. So part of this person is na-obsess sa'yo. Lalo na if you're someone who is stable pero parang tumatagilid or stable ka na person pero there's something here na pwedeng nagbibigay ng problema sa mga bagay na stability, nagbibigay ng stability sa'yo ngayon. Maybe business or anything na may kinalaman sa home or business yun. But anyway, this person's really fantasizing you. No, gusto niya ng connection, communication, relationship sa inyong dalawa. So, na-obsess siya, okay? Na-obsess siya sa'yo. So, what will happen in the future for the both of you? Yung iba sa inyo, malalaman mo na obsessed sa yung taong to, lalo na pag napapanaginipan mo pa rin siya. Pero yung iba, pwedeng part of you is like, kasi nakukuha mo yung energy niya, eh, nacha-channel mo yun eh, yung frequency niya eh. Parang nakukuha mo yung, ay kumbaga, out of nowhere, bakit bigla ko siya napanaginipan? It is because this person is really thinking about you a lot. Na talagang so grabe yung pag-iisip na ginagawa sa'yo ng taong to. So, to the point na na-obsess siya. So, what will happen in the future sa inyong dalawa? You do have here the Ten of Wands and the King of Swords is also here. Okay. Clarify this. And by the way, if you don't like the way I read, pwede kang, late ko na pala na ano, na-announce. <laughs> Kasi yung iba ba, ayaw nila ng ganito. Gusto nila yung set up yung table. Eh, pwede ka naman manood dun sa ibang video na nagawa ko na. Okay? Ako lang kasi kung ano yung komportable at saka paparamdam din sa akin ng spirit guides ko kung ano yung mas okay na reading for today. Ayan. So, the Chariot and the Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer energy. Okay. May nakikita tayong maghahabol sa'yo or Like, high chance that this is the person that we're talking about kasi nga, may obsession eh. So, pwedeng may paghahabol. Pero yung iba sa inyo, this is a different person. Pero merong maghahabol sa'yo. And this person really likes you a lot. Knight of Cups, gustong-gusto ka niya. Okay? So, pwede lumabas din as obsession kasi nandun yung pag-iisip niya regarding or pag-check niya ng social media mo, and things like that. The Ten of Cups, this person really wants, sorry, there's no Ten of Cups. Yung ano, yung Ten of Wands, nandun yung medyo, ang focus mo kasi obligasyon mo yun, profession mo, ganun. And that will be your main focus in the near future. Tapos, pagdating dito, the more you focus on this thing, the more you focus on yourself, the more naman na itong taong talagang ina-admire ka will do something para mag-follow or mapakita sa'yo itong ano, itong pwedeng gumawa ng paraan para magpapansin sa'yo tong taong to. With the Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, clarify natin to. And this person is really daydreaming. Ano talaga siya? Iniisip ka niya, like, especially mga endings na nangyari sa inyo. Nandyan pa rin siya sa paligid mo, sa likod mo. No? And the Lovers is here. This is Gemini energy. So, ito yung minamanifest niya, gusto niya mangyari. Relationship, connection, etc. Nine of Cups, like what I've told you, no? More on daydreaming at pagiging obsessed nitong taong ito para sa'yo. Thank you for watching, guys. I love you all. Please do like and subscribe. Please do hit the notification bell. And don't forget, guys, i-follow niyo rin ako sa Facebook page natin, Madam P. Yan, may mga ipopost ako dyan, guys, na hindi ko ipinopost usually dito sa YouTube. And also, TikTok, Unipri, UNIPRI. And doon sa aming Sibol na page, no? Which is banda ko po yun, guys. Bokalista ako, songwriter ako ng bandang Sibol. So, hopefully, mai-ano nyo ako dyan. May follow nyo ako dyan. Search nyo lang Bandang Sibol sa Facebook. Okay, hindi kasi siya madaling i-search pag yung Facebook page na name lang yung isa-search mo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.